Ayan na si kabayan, oh. Pang-Olympic na yung laban na yan, oh. Papakitang gilas, oh. Ayan, makikita nyo, oh, ang galing niya, oh. Umiikot-ikot sa yelo, oh. Ayan, oh. Ang galing, nagpapakitang gilas si kabayan, oh. Ayan, napakahirap niya, sobrang lamig. Tapos paikot-ikot ka dyan, oh. Ayan, oh. Nakikita nyo. Ayan na. Ikot na si kabayan. Ayun, bumagsak na balance, sayang. Bawas ng score yun. Ayan na, oh. Ikot-ikot na sana si kabayan. Bawasan pa ng score. Sayang na yun. Champion na sana, kaso kinapos. Out balance. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Umiikot-ikot siya na sa malayo. Ayan na, oh. Hirap kasi pag not balance ka dyan, bawas talaga ng score, oh. Ayan na, oh. Ayan na, umikot na naman uli. Sana ma-perfect. Ayan, na-perfect niya, oh. Maganda yung landing, oh. Ayan, oh. Kuhang-kuha na niya, oh. Doon lang siya kanina nagkamali. Nung bagsak, sayang. Pasok na sana yun. Nabawasan pa na score. Ayan, oh. Hmm. Ang galing pa naman ng timing niya. Ayan na, umiikot na naman siya, oh. Mapakita na naman, oh. Ayan, oh. Aray, bumagsak uli. Nakadalawa, sayang. Bawas na naman score, sayang yun, oh. Okay, okay pa naman sana yung pinakita niya kanina. Kaso lang, nabawasan ng score, dalawang beses. Panalo na sana, oh. Pang champion na sana, oh. Kaso kinapos, sayang yun. Malaking score binawas doon. Dalawang beses. Ayan na, oh. Ang galing pa naman sana mag-balance niya, oh. Ayan, oh. Ayan na, si kabayan, pakita na naman, oh. Ayan, oh. Ikot-ikot na naman, oh. Ayan, kailangan hindi ka mag-balance dyan. Maganda yung bagsak mo para maganda yung score. Ayan na. Ayan na. Ayan na naman, oh. Ayan na, pang final na yan, oh. Ikot-ikot na, oh. Ayan na, patapos na siya, oh. Ang galing umiikot, oh, para helicopter, oh. Ayan, oh. Ang galing. Ayan, ikot, ng ikot, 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 ikot.